Yo, what's up? For today's video, magluluto tayo ng adobong talong with kamyas. Siyempre, ang umpisa na yan, gayatin muna natin ating sibuyas at bawang. Yan, sibuyas at bawang lang ang ating sahog. Kung ano lang available dito sa bahay namin, yun lang ang ginagamit kong sahog. Tapos, hugasan na natin itong talong. Siyempre, kailangan natin hugasan yan. Nagayat ko na yan, kaya hugasan ko na yan. Hindi ko na ipinakita yung paggayat ko. Ngayon naman yung ating kamyas. Hugasan muna natin ating kamyas. Kasi ang dami namin kamyas talaga. Kaya ang mga luto natin ngayon ay laging may kamyas. So, iniisipan ko lang, iniimbentuhan ko na lang kung paano ko magagamit itong maraming kamyas na to. Kasi minsan ginagawa na lang namin dito, kinakain lang namin to. Kaya lang, nangingilo na yung ngipin ko kakakain ng ano, ng kamyas. Kaya to, iniisipan ko ng mga mga luto kung paano natin maluluto, may sasama sa pagluluto itong ating kamyas. Kaya ito, ginagayat ko ng maliliit, maninipis lang yung ating kamyas. At maraming beses ko na itong nagamit na pangluto at na-prove ko na yan na hindi siya maasim. Kaya, at masarap siyang isama sa mga ano, sa mga pag, sa mga lutong ulam. Kung napanood niyo yung mga nauna nating video, nagsigang tayo sa kamyas. Yan, yung ating ano, nagayat na natin siya. Ito yung ating, ating ano, last batch ng ating kamyas. So, hindi ko na pinakita lahat ng buong paggagayat uh, kasi masyado matagal yung ating paggagayat. Kasi marami yung ating kamyas. Ayan. Okay, tapos na siya. Ngayon, mag, ano tayo? Ito na yung ating kabuuan ng ating mga sahog. Meron tayong Knorr cube. Chicken cube yan, pero kalahati lang yung gagamitin natin para hindi masyadong, uh, para matipid, para magamit pa yung kalahati sa susunod. Tapos ngayon, magigisa na tayo. Gisahin na natin yan. Yung naririnig ninyo yung music, yan yung ano, yung music na ginawa ko. Unahin natin itong bawang. Yan. Yung naririnig ninyo yung ano, music na yan. Ako ang nag-create mismo yan. Isa yan sa mga composition song ko. Kung gusto ninyong mapakinggan ng buo ang song na to, na kasama yung song na yon, ay sundan nyo lang ako sa aking isa pang YouTube channel na Nhadcruz Christian News Channel.
Yan. Siguro lalagay ko na lang din yung link doon sa, sa yung isa ko pang channel, music channel, para masundan ninyo yung mga music na ginawa ko at mga composition song ko. So ayan, pinaghalo-halo ko na yung ating mga sahog, sibuyas, bawang, ginisa lang natin yan, yung talong at saka meron mga pala siyang kahalong ano, apat na pirasong okra na natira lang namin. Apat na piraso lang siya, kaya isinama ko na rin. Nasa sa inyo naman yan kung pwede yung uh, haluan pa ng iba pang mga uh, gulay yan. Pwede naman. Nasa sa atin na yan. I-adobo lang naman natin siya. Kasama yung, ano, yung kamyas. So yun lang naman mga luto na ginagawa ko dito sa bahay. Since ulam lang naman namin siya. So imbento na lang ginagawa ko. Ito nga, ilagay na natin ating kamyas. Tapos haluin na ulit natin to. Yan. Hayaan lang natin na magisa ng konti yung ano, yung ating mga sahog para magsama-sama yung, yung lasa nila. Tapos ngayon, lagyan na natin siya ng oh, itong ating parang ano, itong Knorr cubes. Ilagay na natin yung ating Knorr cubes. Tapos ilagay na rin natin ang ating toyo. Tansyahin na lang muna natin yung ating toyo. Nasa sa inyo naman yan, kahit di nyo nasukatin yan. Tansya-tansya na lang tayo. Alam naman na tayo pagka nagluluto tayo sa bahay, tansya-tansyahan lang tayo. Wala na tayong sukat-sukat. Konti-unti lang naman ang lagay natin para hindi tayo masobrahan sa toyo. Mahirap naman masobrahan, baka maalat. Then, lagyan natin ng konting tubig. Hindi na natin siya lalagyan ng suka kasi yung ating pampaasim ay yung kamyas na. So, takpan natin siya. Ngayon, pag kumukulo na, yan, dagdagan, siguro, no, parang ano, lagyan natin ito ng konting asukal para medyo manamis-namis yung ating adobo. Ayan, ganyan karami lang. Konti lang naman, hindi naman natin kailangang marami-marami. Segunda lang yung gamit namin asukal dito sa bahay. Segunda talaga yung ginagamit namin pang kape. Ngayon, lagyan natin ng paminta.
Hindi makita yung paminta. Medyo konti na yung aming paminta. Konti na lang siya. Pwede kayo maglagay dito ng ano, ng sili kung gusto niyo. Maanghang. Depende na lang sa inyo. Kasi kung ano na lang yung available dito sa bahay namin, yun yung nilalagay namin. Ito, betchin. Yan, haluin natin ng konti para magsama-sama na yung mga nilagay natin pampalasa. Tapos tikman natin siyempre. Ayan. Siguro lagyan natin ng konting toyo kasi medyo matabang sa toyo. Yan. Ilagyan na natin ng toyo yan. Takpan ulit natin. Yan. Then, okay na to. Tignan natin mabuti yung ating niluto. Yan. Kumpleto na natin ating mga pampalasa dito. Tsaka yung toyo. Sakto na yung toyo. Sakto na yung tubig. Sakto na rin yung, yung lasa. Kaya okay na to. Tikiman na tayo. Ngayon, lagyan na natin siya sa lalagyan. Ito na yung ating adobong talong may kamyas. So, ito na yung ating ano. Yan, tikman na natin yan. Siyempre, ako muna yung titikim. At padadalhan natin mamaya si nanay.
Titikman natin.
Si nanay kasi nasa baba. Aga yung kumakain, kaya yung ibibigay natin ulam kay nanay ay ano, pang ulam na lang niya sa hapon. Yan, sarap. Tinikman natin yung sabaw at sarap na. Lalo na kaya itong talong. Hindi nyo na kailangan lagyan ng kalamansi yan kasi may maasim na yung, yung kamyas. Yan, tikman natin to. Lagyan natin ng konting talong. Yan, pagsama-samahan natin ang ating mga gulay. Hmm, sarap. Try nyo na to. Kaya patuloy nyo lang pong sundan ang ating pong channel, Nhad Cruz. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And try nyo na to ito. Bye-bye.